Magandang tanghali. Ah, nandito tayo sa scaffolding, ah, dito sa ah, katabi ni Foreman G R Nadil Santos. Ay, si Foreman. Ah. Ito guys, ang ating tubo. Ayan ang gagawin nila. Ah, tutok doon sa dulo. Ah, ayan guys, ah, nandito tayo sa baba, sa ilalim. Ayan ang ginagawa nila guys. Ah, mag-overlap. Overlap pre?
Overlapping.
Ora, overlapting daw. Naglalapting-lapting. Ayan, naka-apak kami rito sa scaffolding. Ah, mataas to.
Lalagyan namin ng ano?
Ah, ayan si Foreman De Los Santos. Ah, ano guys?
Lalagyan namin ng ano?
Ah, maglalagay daw ng plywood.
Plywood para mapurma na kami.
Plywood daw guys. Tara guys, ah, tingnan natin at tanong natin si, si Foreman De Los Santos. Ah, kanina guys, ah, nagtanong na tayo kay Foreman Franco. Ah, kanina, ah, itat itatanong natin naman ulit kay, kay Foreman De Los Santos. Ah, andito sa likod ko, ah, naglalagay ng plywood. Ayan. Tara guys, ah, tanong natin. Guys, andito tayo sa tabi ni Foreman De Los Santos.
Malagari tayo, konti.
Ah, tanong natin kung anong gagawin dito sa plywood na to kasi ito ang, ang ating stirrup. Ayan, at bakal to, ah, poste yan.
Malagari tayo.
Por, ano yan por? Ano por ang gagawin nyo ngayon?
Uh, concrete gutter.
Ah, concrete ano? Concrete gutter daw. Ah, ito por. Ah, nakapatong dito sa ilalim ng bakal. Ah, tubo guys, ayan ito. Ayan, ah, pagbuhos daw sabi ni Foreman. Ayan, ah, may plywood. Ah, si Foreman naman na uh, Franco andun sa dulo. Ah, tumitingin sa amin, parang nagugwapuhan sa amin dalawa. Eat the girl! <laughs> Ayan, ah, ah,
Tabasa natin para sakto lang.
ayan, ah, lalagarin daw kasi ah, ah, lampas dito guys, nakalampas dito, dapat pumantay dito. Kasi itong, ito guys, ah, lalagyan ng bakal. Didikit dito yung bakal pa ganyan, pa, pa, pa L guys, pa L, L, C, C, pa C guys, pa ganito, pataas pa yan. Ah, yung bakal, ah, didikit dito, ah, tatali ng Taiwan kasi dito, maglalagay ng bakal dito. Tapos mataas yan guys, hanggang taas yan dito. Para yung papatong guys yung yero, ah, babangga dito sa ano, overlap. Oh, yeah, overlap. Ah, sa overlap na guys.
Sagad yan, pare, nakasagad naman.
Ah, tingnan natin daw kung sabi ni Foreman kung sagad. Ah, okay, ah, ayan, sagad, sag, sagad na sagad yung ang ating plywood doon sa dulo. Ayan, ah, ah, Ayan, ah, sigurado daw, dapat sigurado ang trabaho para hindi daw paulit-ulit.
Alam naman ngayon, Sabado, sahod.
Ah, ah, alam daw na nga, Sabado daw, sabi ni Foreman.
Mabali ulit.
Ah, babali daw si Foreman.
Shout out kay Kagawad.
Ah, shout out daw kay Kagawad, sabi ni Orlen, sabi ni Paring Paring Rodel Candelaria.
Orlin. Mabali naman mamaya. Wala naman sahod.
Ayan. Ito.
Tayo, bali naman mamaya. Sa may pulang wag.
Ah.
Labag ko pulang pulang manok.
Por, ano to tawag dito, Por? Yung nakahiga. Tawag daw. Tapos may ano, stirrup. Tapos ah, buhos.
Bubuhusan niya ko porma.
Bim, bim niya, bim, bim. Ah, guys, ah, stirrup. Ah, ayan, ah, bakal. Ah, beam guys, ah, bubuhusan to. Isasabay guys dito sa concrete gutter. Isasabay isasabay rito guys sa pagbuhos na ito. Isasabay ito sa itong concrete gutter. Ah, sasabay rito sa sa beam pagbuhos nito para para guys daw matibay, sabi nila. Para lahat lahat guys dito ah, buhos. Ah, hindi na daw sila maglalagay ng hollow block dito. Ah, buhos lahat guys para matibay, para di daw matul matumulo yung yung ano concrete gutter. Ah, dapat importante daw ah, buhos, buhos na buhos daw ang gagawin nila. Ayan guys, ah, sinukatan na. Ah, importante guys, ah, pantay dito. Ayan, ah, pantay. Pantay siya guys. Ayan. Ito naman sa ilalim ang tubo. Ah, nasa ilalim kasi pagbuhos nito ah, para hindi hindi gumalaw at zero zero. Yung tamsi kanina guys, ah, inalis na kasi pantay na pantay na. Ah, para ayan si Foreman ah, De Los Santos. Ito ang hollow block. Ayan, hollow block guys. Ah, isasabay rin guys pagbuhos. Ah, yung hollow block na to, bubuhusan to. Pati ito ibubuhusan sabay na to. Pati ito sabay ito. Ay, ang para matibay, ah, hindi daw guys matulo. Tumulo yung tubig sa dito sa concrete gutter. Ayan si Foreman De Los Santos, ah, shout out sa kanyang asawa, ah, si Mading Maris na De Los Santos, ah, taga San Roque.
Parin to, ano ba?
Ah, shout out na palang kay Parintutoy, na taga taga Sabang. Ah, pang-apelyido nga pala to.
Lato lato boy.
Lato-lato. <laughs> Ah, Totoy Lato-Lato daw. Sabi ni si kumparin Totoy Lato-Lato. Talaga si Totoy talaga. Like, ano yung naisip?
Shout out kay ano, Soy.
Ah, shout out niya pala kay kumparing Soy. Ah, hindi naman nakapasok. Nakal nalasing na naman kahapon. Yan ang sinasabi.
Wasoy talaga.
Wasoy talaga. Sabi lang, wag mo nang uminom. Yan, hindi nakapasok.
Shout out. Shout out kay Soy, nawasoy.
Ah, shout out daw kay Soy sa Wasoy.
Ah, uncle ni Rodel, ay Roger, Roger apelyido,
Roger. Roger. Ah, ano?
Vargas.
Oh, Libera.
Roger de Vera, shout out sa uncle niya na, na nawasoy na na hindi pumasok, um, lasing na lasing, basta nalasing, hindi nakakapasok.
Uncle mo. Nawasoy. Pag nakainom, pero nakalaog. Ang lahi mo pa din, Soy. Ibago mo na. <laughs>
Oh.
Pa din, Soy. Nawasoy.
Ayan guys, uh, hanggang doon guys, uh, ito doon guys, uh, nabuhusan na yung ano, uh, concrete gutter. Uh, duduktungan na lang dito. Ito ang kaduktong kaduktong guys, yan, uh, yung plywood. Uh, pantay na pantay, uh, bubuhusan nila. Isasabay ito guys, yung yung beam, sabay nila pagbuhos. Uh, para hindi daw tumulo yung yung concrete gutter uh, pag nakapasok na ang tubig dito. At maglalagay sila dito ng tube, ng tubo P V C orange. Uh, bubutas, bubutas sila dito. Uh, dito yan guys lalabas sa uh, P V C. Uh, guys, uh, thank you very much. Uh, welcome to my channel. My name is Tito Tito Guys T V Vlog. Ayan si uh, Foreman Franco, uh, nasa baba.
Bye.
Uh, uh, pumuputol ng tie wire, uh, bibigay kay, kay Foreman De Los Santos rin. Para sa Foreman ng dalawang magpartner.
Walang labor to.
Walang labor yan dalawa. Talagang Foreman.
Pacquiao kasi. Pacquiao to eh.
Uh, Pacquiao. Pacquiao. Si Manny Pacquiao. <laughs>
Tama lang, Por. Tama lang.
uh, guys, uh, thank you. Bye-bye guys. Welcome to my channel. My name is Tito Guys T V Vlog.
Salamat.
Salamat, sabi ni Pading Foreman De Los Santos.
Salamat. Next.